Yo, what's up? Good morning mga probinsyano. Uh, yan na, lumabas na si Haring Init, oh. Yan, what's up? Tara, nak! Pakain tayo ng alaga nating pato mga probinsya. Sama natin si Bunso. Dali. Dahan-dahan lang, bebe. Bali yung alaga nating mga pato, mga probinsyano dun. Dun. Dun sa baba dun, sa may fish pan. Yan. Tara, dahan-dahan lang ah. Hmm. Oh, wag na yan, makahiya yan. Opo. Hmm. Mm. Let's G. Oh, pampo. Ah. Ano pampo? Balita pampo. Ah. Uh, ayos ka boy ah. Hmm. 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 Let's go. Tara na. Kain tayo dun sa uh, pato. Ayan o, mga probinsya dun. Ayun sila. Dun. Sige, ligaw, ligaw. Mahina tubig ngayon ah. Oh. Ang mga probinsya, yun yung ano, yun yung ginawa nating paitlogan, di pa tapos. Bali, naharangan ko lang. I-update ko kayo. Tara. Hop. May harang. Saglit. Tanggalin natin. Bakit ayaw? Oh. Shoutout pala Body Goals Gym. Yan, Body Goals Gym. Yan. Sa mga gustong uh, yung mga taga Cordon dyan, men. Gustong magpalaki ng muscle. Punta lang kayo sa Body Goals Gym in front of Saint John Berchmans High School.
Second floor ng Kiserbico. Go. Go na. Oh. Ha? Open ko, open, open daddy. Open ni daddy. Pakain yung bunso natin mga probinsya, no? Alaga nating pato. Oh. Go na. Ayan. Sana kayo, medyo magalaw-galaw pa yung camera. Yeah. Eh. Mm. Eh. Dito lang sa malapit, bibi. Ito, oh, ganyan, oh. Ayan. Oh. So yung mga probinsya, yung harang niya doon, kagawa lang kahapon. So bali side by side yan na gagawin ko. Tapos may mga pag-itlog, gagawa ko ng pag-itlogan nila sa baba. Tapos doon sa taas, sa taas niya pag-itlogan ng mga manok. Alaga nating mga manok kasi yung mga manok natin nandun sa bahay. Nilipat natin lahat dito, no? Oo, oh, inahabol mo naman yung mga alaga mo eh. Diyan lang anak ah, sa may ano. Ang galing na magpunas ng sipon. Hmm.
Dito lang.
Opo.
Dito. Dito.
Sarap sa pakiramdam mga probinsya na ano. Ang dami kang alaga tas sama mo yung anak mo nagpapakain. <laughs> No. Paparamihin natin mga yan mga probinsya. Dali. Kain mo, wala na sila, uminom na sila ng tubig. Hmm. Ito mga probinsya, itong net natin, puro tahi-tahi na yan, oh. Sinira ng aso. Ayan, hanggang dun. Sinira niya hanggang dun. Kaya tinahi ko na lang mga yan. Takpan mo na, ah?
Hindi pa.
Hindi pa. Ang dami mo nang linagay na pagkain nila.
Dito naman. Hindi, hindi ko to.
Ha?
Hindi, hindi ko.
Kaya mo yan. Ang galing-galing mo nga eh.
Kaya ko to?
Opo ah. Hmm. Dito, dito lang.
Ah.
Malampit.
Hindi ah, dito ah.
Hmm? Hindi na sila makakain. Hmm, punas dito kami. Tama na, madami na yan.
Hindi pa ah.
Sarado mo na.
Hindi pa.
Hmm. So yung mga probinsya, hindi ko pa to tapos to. Itong harang niya dito. Ayan. Tapos harang niya doon. Lagyan ko lang pintuan dito. May harap. Ito lang ginawa ko namin, oh. Yan. Pinagay-lagay lang namin na ganyan. So ayan, ayan sila mga probinsya. Oh. Naliligo na sila. Hmm. Lapit na kasi mangitlog yung mga inahin mga probinsya, eh, kaya inahabol ko to. Baka sakaling mamaya tuloy ko na naman yan. Patulugin ko lang tong si Bunso. Yan. Oh, wag anak, madumi na yan. Kawawa sila. Ah. So yo, what's up? Tara na mga probinsya.
Ada ombak.
Oy, nagpapauba na naman. Putik na yan.
Ada ombak. Ada ombak.
Mm.
Ombak. Ombak.
Uba, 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 uba. Mm. Tara na.
Apa?
Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na kami mga probinsya, no. Yan lamang for today's vlog. Pakain lang kami ni Bunso. Uwi na. Mm. Mm.
Galing.
Kalig yun. <laughs> Yan sila, oh.
Ayan.
Mm.
Dere.
<laughs> Ay, apa, Lucas.
Hindi ka ah.
Lucas Bangad.
Ka ah.
Ikaw ah.
Ikaw ah.
Ikaw ah.
Ikaw ah.
Pinapagod mo naman si Daddy. Oh, oh, kaya mo naman maglakad eh. Ito yung mga manok natin pala mga probinsya. Ah. Yan. Baba ka muna na. Yeah. Yan. Tapos yun. Marami pang nangingitlog. Meron pa doon. Meron doon. Pakainin natin.
Mm, ayam.
H G.
Ayam.
Yeah.
Tayo, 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 tayo. Ay, wawa naman yung bebeng. Tayo na, tayo na. Pakainin natin yung bebeng. Tama na, tama na, tama na, tama na. Huwag na iyak yan. Ah, wala na, wala na, wala na. Ito, pagkain nila, oh. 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 Tama na. Mm-mm. Tama na. Mm. Huwag doon ah, din nalalaglag din. Kawawa sila. Tama na, tama na. Maganda lang sa mga manok na to, mga probinsya, kahit lagyan mo ng pagkain na ano, hindi ka niya tutukain. Antayin niya na may ano yung pagkain. Huwag na, tama na dyan. Hugas na ng kamay dito.
Yan.
Ah, tapos mo yung sweater mo. Yung sweater mabasa. Hmm, kabila. Hmm.
Ba.
Ah, ah, shout out ulit, Body Goals Gym. Ano, sa mga gustong magpalaki ng katawan doon. Ayan. Ayan, istorbo si Lucas eh. <laughs> Hanggang dito na lang mga probinsya. So, God bless, stay safe, and bye-bye.